Hello guys! Kumusta po kayo? So, ang araw ngayon guys ay Sunday, September one, twenty twenty-four. So, ayan, nandito kami guys sa tabing dagat at maglakad-lakad muna tayo at mag-exercise, no? At inaantay pa nga namin yung sikat ng araw dahil maaga pa, alas sais pa ay wala pang araw, kaya ayan, mag-ikot-ikot muna tayo dito, no? Libutin natin to. <laughs> Ang sarap din sa pakiramdam yung pinagpawisan tayo, no? Kasi iba talaga yung may time din tayo na para sa ating sarili, no? Hello, baby! Kaya naman habang maaga pa ay dumaan muna kami dito kasi nga nag-text si ahente guys sa Puregold na medyo tanghali pa naman daw ihahatid yung ating mga na-order, no? Kaya naman <laughs> mamaya ahataw din tayo sa displayin. Marami tayong i-display, no? Kaya ipapakita ko din sa inyo yung mga lagi kong in-order na mas dinagdagan ko. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo. Kaya naman sulitin natin to guys habang maaga pa, no? At yan nga, napagod tayo kakaikot, kaya sasayaw naman tayo dito. Ayan, makikisali tayo dito sa may mga nagsumba, no? At niyaya ko nga yung mga anak ko guys at si partner na magsumba kami dito ay ayaw naman nila, kaya ayan, tayo na lang mag-isa dito, no? Hayaan natin. Yan sila yung mga nagsidaanan, basta sasayaw tayo, no? Minsan lang mangyari ito, minsan lang tayo may time, kaya ayan, ibubuhos na natin, itodo na natin kasi mamaya hahataw naman tayo sa ating tindahan, no? Sarap kasi sa pakiramdam guys yung pinagpawisan tayo. Tanggal lahat ng mga lamig-lamig sa ating katawan.
A few moments later.
Dumaan muna kami dito guys sa grocery bago kami uwi dahil sinadya ko lang talaga itong bote sa mantika, no? Kasi nasanay na yung mga customer natin sa ganitong presyo kasi pag sa iba ako bibili mas mahal. So ayan nga si partner, siya yung nagpipila habang tayo ay namimili para pagkatapos ko <laughs> mamili ay tapos na rin tayo, no, di ba? Yun ang diskarte namin para mabilis. Kaya naman ayan guys, yung ibang mga paninda dinagdag ko na rin, no, yung mga mabinta sa atin kahit may order na tayo sa Puregold. Andito na ang ating order guys, galing kay Puregold. Puregold. Kaya sasabak na naman tayo guys sa maraming display, no? Masarap lang mag-order. Siyempre kasi kung ano yung mga nabenta sa atin ng ating mga customer, i-order kaagad natin para mapalitan, para maganda na naman tingnan ang ating tindahan.
Kaya kailangan talaga masipag ka mag-inventory para malaman mo kung ano yung konti na lang at makapag-order ka agad tayo, no? Kaya malaking tulong din to sa atin yung may mga ahente tayo kasi di na natin kailangan lumabas. At di na natin din kailangan pumila doon sa napakahaba-habang pila sa grocery, no? So ito nga guys, siyempre i-check muna natin yung mga kung tama ba yung dumating, kung ilang box bago natin bayaran. Kaya ito, babayaran lang natin at ipapakita ko sa inyo yung lagi kong in-order na mabenta dito sa ating tindahan, no? Pag alam ko konti na lang itong mga paninda na ito, talagang isusulat ko na kaagad at yung mga hinahanap sa akin ng mga customer talagang dinadagdag ko para sa ganun dadami yung ating mga paninda at dadami din yung ating mga customer. Pag kasi kahit nasa malayo sila guys, dito pa rin sila bumibili sa atin pag alam nila na kumpleto tayo. So ito nga guys yung resibo, i-checkin pa natin to isa-isa, no? Kasi ayan, baka may tumaas na naman, panay taas na lang na yung mga bilihin ngayon, no? Kaya yung mga customer natin, nasanay na sila sa ganong presyo, magugulat na lang talaga sila. Kaya ang ginagawa ko, sinasabi ko kaagad sa kanila, no, na ganito na ang presyo, tulad nga sa alak, no, kasi may tumaas. Kaya sinasabi ko kaagad para hindi sila magulat mag-, magbayaran na kasi yung iba ay inuutang. So bumili nga din kami ng tinapay guys, saka sitsaron, yung iba ay na-display na natin, no. Pag tayo talaga sa labas, ang dami natin naiisip na mga bibilihin na mga idagdag dito sa ating tindahan. At ito nga yung napamili natin din kanina, yung mantika at yung mga naka-plastic. Kaya ipapakita ko din sa inyo, no? Yung mga sinadya ko lang talaga doon sa grocery kasi nga nag-text si ahente na wala daw silang stock na ganitong items kasi kung wala, so bibili natin sa iba. So ito nga guys yung binili natin, Super Crunch, tapos itong Snowbar, talagang ilang beses ko na in-order sa Puregold, wala. So ayan, bumili tayo ng dinamihan na natin, no? Kasi mabenta pa rin to kahit mahal. Dos isang bentahan ko nito guys sa Snowbar. Kasi nga tumaas na. Marami kasi naghanap sa akin ng mga customer ko. So siyempre hanapin din natin sa ibang grocery kung wala dun sa ating in-orderan. At ito nagdagdag na rin tayo ng iba pang mga paninda, no? Kasi mabenta to sa ating tindahan. Kung ano yung mga naiisip lang natin or idagdag na mga hinanap sa ating ng mga customer. Kaya ayan, bibili natin para dadami ang ating mga suki. Ito nga yung mga sinadya lang namin talaga guys, no? At ito pa sa isang plastic, yung mga dinagdag ko na iba pang nating mga paninda, no? Na laging hanap sa atin ng ating mga customer. At ito naman kay Rebisco, pagkadating namin kanina, dumating din kaagad sila, no? Tamang-tama itong si Rebisco. Ngayon din siya dumating ngayong araw ng linggo. Kasi nga dapat Sabado niya ay dineliver, kaso daw nasira yung kanilang sasakyan, kaya ngayon na nila dineliver. Kaya nagsabay-sabay yung ating mga i-display.
At buti lang talaga, ayan, nadagdagan yung lakas natin, no, dahil sa nakapag-exercise tayo. At dito naman ay exercise din gagawin natin dahil marami-rami tayong i-display ngayon guys. Pero ganun lang talaga, buhay may tindahan, no? Kailangan lang talaga natin gawin ito para sa paglago ng ating tindahan, no? Para kailangan talaga masipag ka pag mayroon kang sari-sari store kasi ikaw pa yung mag-order, ikaw pa yung mamimili, ikaw pa yung magdi-display, ikaw ay mag-ayos pa ng mga kalat, no? Kaya marami talaga tayong mga ginagawa, no? At ito nga guys, isang box na Sito three five five kasi mayroon pa tayong Sito Solo, no? Kaya ito lang yung in-order natin. Kaya ayan guys, kaya kailangan talaga natin ng lakas, no? Kailangan din pala natin bigyan yung sarili natin na makapag-exercise, no? Hindi lang dito puro tindahan yung naisip natin, no? Kahit saglit man lang, no? Para na rin sa ating sarili, no? Para na rin sa ating kalusugan. Kasi tayo lang din ang inaasahan ng ating pamilya, no? Ng ating tindahan, tayo lang din ang inaasahan. So, wala nga akong order nito guys, bakit napasama, no? Kaya siguro, di naman ako nagtitinda ng ganito, gagamitin na lang siguro natin, no? Kaysa ibalik pa, matrabaho. <laughs> Kaya ayan, gagamitin na lang natin to. So, ito nga yung mga in-order natin lagi guys na mabinta dito sa ating tindahan, no? Na dapat na hindi tayo maubusan upang sa ganon dadayuhin ang ating tindahan ng mga mamimili. Kasi yung ibang nating mga customer guys, kahit nakapag-grocery na sila, minsan nakakalimutan pa rin nila yung Colgate, yung shampoo, kaya pupunta pa rin sila dito sa ating tindahan, no? Yun ang napansin ko guys, <laughs> kasi may bumili sa akin na galing na siya sa palengke. Yun nga, nakalimutan niya yung toyo, yung suka, kaya napabili siya dito sa ating tindahan. Kaya naman, pag alam natin na mabinta itong mga paninda, dagdagan na natin. At tulad nga nito guys, can pineapple, no? Apat yung in-order natin kasi mabinta na siya dito sa ating tindahan. So, pag hindi naman mabinta, order lang tayo ng konti. Ganun lang ang gagawin natin para mabilis ikot ang puhunan. Kasi kung hindi naman mabinta ay talagang matitingga. Kaya konti lang talaga ang orderin natin, no? Kaya dito lang talaga tayo <laughs> magpo-focus sa mga mabibintang items para sa ganon mabilis ang ikot yung ating puhunan. Ikot-ikot lang naman ang ating puhunan. Pag may binta, mamimili agad, no? Kung inuutang, so ma-stock, hindi mo maipamili, no? Kaya hanggat maaari, kung wala kang pang-abono, wag mong ipautang ka para hindi malugi ang inyong tindahan, no? Para lalong lalago, no? Kaya nasa atin yon kung magpapautang tayo. At ito nga guys, kaya naman magde-display na tayo kasi marami-rami ito at ayan, <laughs> buhay tindera, kailangan talaga magsipag, no, para sa ating hanap buhay. Maraming salamat sa inyo guys sa panonood.